Mariing kinundena ng leader ng ilang bansa ang ginawa ng Islamic militant group na Hamas, na isang madugong pag-atake sa Israel. Dahil dito, nagpahayag ng suporta ang ibang bansa sa Israel. Ang mga leader ng mga bansa na kabilang sa nagpahayag ng suporta sa Israel ay ang mga bansang United Kingdom, Germany, Italy, France at Amerika. Sa isang joint statement, sinabi ng mga ito na mananatili silang kaalyado at kaibigan ng Israel, at kaisa sila ng Israel sa nagaganap na laban. Handa umano silang tumugon sa oras na kailanganin ng Israel ang kanila suporta upang lupigin ang Islamic militant group na Hamas.
The United States stands with Israel. We will not ever fail to have their back. We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves. The world's seen appalling images. Thousands of rockets in a space of hours raining down on Israeli cities. Israel has the right to defend itself and its people. Full stop. There's never justification for terrorist attacks. And my administration's support for Israel's security is rock solid and unwavering.
Sa kabilang dako naman ay suportado ng Iran ang Hamas at marami ring haka-haka na suportado din ng iba't ibang Arab countries ang paglaban ng Hamas sa Israel. Matatandaan na sinuportahan ng Iran ang Russia sa digmaan nito laban sa Ukraine. Ngayon ay patuloy ang pakikibakbakan ng Israel sa Hamas sa timog, at pinangangambahan na rin nila ang mga pag-atake sa hilaga, sa border ng Lebanon. Idineklara ng Israel ang hilagang hangganan nito sa Lebanon na isang closed military zone matapos ang matinding sagupaan sa Hezbollah. Isang militanteng grupo sa Lebanon. Ang Hezbollah ay nagpahayag na sila ay ganap na nakahanda, at nais nila sumama sa grupo ng Hamas sa kanilang digmaan laban sa Israel. Ito ay naganap sa panahon kung kailan nagbabala rin ng Iran na ang Israel ay maaaring makatanggap ng tugon mula sa mga kaalyado nito. Ito ang pinangangambahan maganap, ang isang regional warfare dahil sa patuloy na marahas na pag-atake sa pagitan ng Israel at Hamas fighters. Dahil dito ay nagpahayag ang mga top US officials na maaaring magbunga ng mas malawak pa na digmaan sa Middle East ang nangyayaring kaguluhan sa Israel. Dahil sa walang igting na labanan, ay gumagalaw na rin ang ibang bansa. Ang Amerika ay nagpadala na ng dalawang aircraft carriers, kabilang dito ang pinakamalaking aircraft carrier sa mundo, ang USS Gerald. Lula ng mga aircraft carriers ang mga fighter jets ng Amerika na nakahanda sa oras ng pangangailangan. Sinabi ng Amerika na di daw ito pang-uudyok sa napipintong malaking gyera, bagkus ay isa daw itong mensahe na wala ng ibang bansa pa ang dapat makialam sa kaguluhan. Ang isang bansa na kanilang pinariringgan ay ang Iran. Nagbigay naman ng babala ang Iran Foreign Minister na kung hindi titigil ang Israel sa pag-atake sa Gaza, ay di daw sila mananatiling nakamasid lang, at kung lalaki pa ang gyera ay idadamay din daw nila ang Amerika.
Ayon sa mga eksperto, kung di agad matatapos ang kaguluhan sa pagitan ng Hamas at Israel, ay maaari itong mauwi sa kinakatakutan na World War III, lalo na kung makikisali ang Iran sa labanan, sapagkat dito na magsisimulang magkampi-kampihan ang mga kaalyadong bansa ng bawat panig. Ito ay inihalintulad nila noong nangyari ang World War I na nag-umpisa lang sa isang minor conflict na nangyari sa Austria-Hungary. Para sa mga latest updates and historical events ay mag-subscribe ka na sa ating channel. At huwag kalimutan na mag-like at mag-comment lang tungkol sa iyong saloobin sa nangyayaring kaguluhan.